I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Ay uh, July three na ano. So ngayon guys, lumayo tayo ng pag-vlog. Nandito tayo sa kan ngayon. Uh, Patinay. So may taong nag-contact sa atin, may nilapit na isang pamilya. So ating pinuntahan, inaksyonan. Uh, yung ating kinan dito ay para lang malaman kung ano yung kanyang istorya ng kinabuhi niya o buhay niya, no? So ngayon mga idol, samahan ninyo ako, no? Buti na lang may mga kasama ako rito. Kasama ko yung mga bata. Tsaka itong kapatid ni Ate Nini, yung mama ni Tonton. Siya yung nag-ingon sa atin o nagsabi na, "Sir, meron dito isang pamilya na luoy kaayo." Uh, sabi, luoy man kami ay mas luoy pa ani. So ngayon, pinuntahan natin dito para malaman natin siya kung anong kanyang istorya ng buhay. So samahan niyo ako mga idol na ano may tayo pinamili na kahapon ng mga ayuda ano para sa mga kababayan natin. So kung ilan yung mapuntahan natin ngayong araw ay di okay to para meron tayong mabibigyan ng mga tao sa ating kababayan ano. So tara guys, uh, ayan no, kung pansin ninyo is uh, okay naman yung bahay niya dito sa harap, dito lang sa harap, pero kung makita ninyo is talagang para sa akin karapat dapat din siyang tulungan. Uh, hindi lang natin alam kung bakit ganito yung sitwasyon ng kanyang buhay, pati kanyang bahay is parang nagigiba na rin ano. So tawagin muna natin tao dito. Ayo! Tapo, salitang Tagalog. Ayun, maayong buntag, Nay. Kumusta ka diri, anay? Nag-antos. Ayan, sino kauban mo rito, Nay? Ah, ikaw ra. Okay lang ba, Nay, na sumulod ako sa imong balay? Yeah. Ayan, so ito mga idol, papasok muna tayo sa bahay ni Nanay. Si Nanay, anong pangalan niya ulit, Nanay? Si Nanay Merna Anyes oh. Anyasco. Ayun, Anyasco. Si Nanay Mirna Anyasco. So si Nanay ay solo dito sa kanyang bahay. Ingkod ka na. Mas maganda siguro na nakalingkod ka ano. Kay okay lang na nagtayo ako. So Nay, ako pala si J P Bentong T V sa YouTube o sa social media ako nagtatrabaho ko, kaya ako ay isang vlogger. So ang totoo ko pong pangalan ay Joseph Peñaredonda. So merong isang concerned citizen na nandito nag-contact sa akin, inilapit kayo sa akin na Luoy daw kayo kaayo. Kanang wala ka na daw kauban diri sa inyong balay.
Oh.
Ah, nasaan ang imong asawa, Nay? Okay lang bang matanong?
Wa naman ko mag-uli.
Ah, wala na mag-uli.
Hmm.
Pero asan siya ngayon karon?
Wa ko kabalo.
Ah, wala kang kabalo. Bulag mo. Nagbulag.
Ay, ang nagigiro pa doon.
Hmm. Pila ka tuig na, Nay?
Upat na.
Upat na. So, may ilang taon ka na ngay karon?
Ato, edad, sixty-five na.
Mm. Mm, pila edad? sixty-five. So, ang asawa mo, ilang taon na ngayon? Ano pangalan ng asawa mo?
Robin.
Robin Anyasco. Si Tatay Robin Anyasco, yung kanyang asawa, ay si nanay ay parang pinabayaan. Ano? So, si nanay ngayon ay solo dito sa kanyang bahay. Ang may mga anak ka po? Nasaan mga anak mo, Nay?
Naminyo na.
Mga minyo na. Pero naa sabi lang ay naa may naihahatag sa imuhang gamay na tabang.
Ginagmay lang po. Nanay ilang anak.
Ginagmay po. Naanay kanilang mga atimanan, ano, may mga binubuhay na rin. Kumbaga, naka na lang sa imo, nakaalalay, nakatingin kung anong nangyayari sa kanilang magulang sa araw-araw. So ano naman pinagkakakitaan mo, Nay?
Ay, wala na.
Wala gyud. Wala kang kuan man lang dito, tao dito yung mag maibaligya mga gulay-gulay, ana.
Wala pa. Wala. Kay masakit yun ba?
Wala. Ah, may sakit ka. Anong sakit mo, Nay?
Ang higda-higda gani ko kay nang patig biya ko kita. Sa bata pa ko, permanente jud.
Overfatigue. Ay, sa kuan, pasma, ano. Yan yung sinasabi sa amin ay sa Tagalog na ang batang masipag, paglaki pagod. Pagdating mo ng edad ng fifty, sixty is gusto na lang ng katawan mo ay mamahinga, ayaw nang kumilos. So, tinuod pala talaga yun na kapag daw ang taong masipag ng kabataan pa, pagdating ng edad ay parang kinukuha na ng taas yung lakas mo. Ganun ang nangyayari sa'yo siguro, kaya kaunting galaw mo, mapagod, magkasakit ka, ano. So, yun mga idol, oh, kita na nyo naman bahay ni nanay dito eh. Ito lang po yung harap na kan, ah, kasi naman siya dito sa pikas, pero itong part na to eh giba na.
Tapok na po.
Hindi ko alam kung kakayahin ako nitong sahig niya dito. Tapos hanggang dito mga idol, oh. Butas na rin dito, so hindi na rin diyan napapagawa dahil wala nga siyang pira, wala siyang kata eh, kung bagay wala siyang katuwang sa buhay para maipaayos yung kanyang bahay. So, makikita ninyo mga idol, oh. Tagos na yung taas, yung langit, kita na ang langit dahil ay wala nang bubong. Meron man siyang sin, ilang pirasong sin to? one, two, three, four, apat na pirasong sin. So bali walo. So ito yung kanyang kwarto. Kita ninyo si nanay ay solo dito. Dito siya natutulog mag-isa. May mga anak naman daw si nanay nandito sa paligid, kaso hindi na ganun yung suporta kasi may sariling pamilya na. Ano, nay? May sariling pamilya na iyong mga anak. Minyo na.
Hmm.
Minyo na yun.
Nya, di man pud kuan, igo ra pud sa sa ila kay di Ikod iyon arang-arangan igo ra pod.
Mm. Mm. Kung kung un- ito yung bahay nila.
Tanawa gud na ilang balay oh. Maas tabil-tabil ra pod. Oo.
Ah, ito yung bahay ng kanyang mga anak.
Tabil oh, tabil-tabil ra pod.
Malapit lang din. Mm. So, yun. Kung anong pwedeng material na pwedeng gamitin ay ginagamit din nila. Tulad nitong sa anak niya ay plastic yung ibang bongbong or dingding tinatawag sa Tagalog ano. So ako na meron naman, hindi man po ako ganun kayaman na, hindi ako mayaman na vlogger, hindi rin ako sikat na vlogger. Ako ay isang kon lamang instrumento. Kumbaga may mga taong nagbibigay sa akin ng tulong is isinishare ko din lang sa kapwa ko dito sa inyo ano. So meron akong kaunting dalang kon dito, uh, grocery, uh, bigas, tsaka kaunting tinapa, dilata. Yung mga dilata ano. So kung ano man yung matanggap ninyo sa akin is ipagpasalamat niyo na lang sa Ginoo na na ay nakaabot ako rito sa inyo ha, sa lugar niyo ano. Tapos eh siyempre huwag niyong kalimutan lagi na sabi la ay tumawag sa taas. Kasi yung nasa taas man yung gumagawa ng lahat. Kumbaga ang Ginoo ang kanay makasabot sa ating kinabuhi kung ano yung mangyayari sa atin ugma, sa susunod na adlaw, di ba? So wag lang mawalan ng pag-asa na yun. Malay mo baka dito may mahabag uh, sa iyong sitwasyon, matulungan ka kahit sa pang kun man lang, pang renovate na ito kaunti, no? Hindi ko man hindi man ako mangangako na na matutulungan ka, matutulungan kita. Pero isa lang yung masasabi ko na hindi ito yung una at huling pagpunta ko dito sa iyo, no? Pwedeng merong susunod na adlaw, susunod na buwan, makabalik ako dito sa inyo ha, ano? So, kukuhain ko lang muna na yung kangkuha, yung aking kaunting dalang tulong para sa iyo. Saglit lang ha. So, mga idol, uh, kukunin muna natin yung ating kaunting grocery para kay nanay. So, medyo na pala yung ating vlog ngayon. Dito tayo sa Patinay, Agusan del Sur. So, shout out po sa lahat ng mga supporters natin dito sa Agusan. So, gamit natin ulit ang ating Sparco. Salamat sa tiwala ni Sparco sa atin kay tsaka nagtiwala ng unang may-ari ni Sparco. Ayaw na. So, ito mga idol, kanti tayong grocery dala para kay Nanay Mirna, no? So, ito ay nabili natin to dahil sa mga taong tumutulong din sa atin na nagbibigay sa atin sa panggastos natin. So, ating tinitingi-tingi or hinahati-hati para maibigay naman natin sa mga katulad ni nanay na Para sa akin, karapat-rapat din namang matulungan. Tingnan naman guys, ah, tagos-tagos na yung kanyang dingding. Wala nang dingding dito. Yung kanyang apakanan dito, halos nauubos na rin yung sahig. Ayan. So sabi ni nanay, eh, sira na ang kanyang bahay. Ito tinuod naman. Uh, sira na yung bahay ni nanay. Uh, ito na lang ang titira na maayos. So hindi ko, siguro paggabi, malakas ang ulan, eh nababasa na rin siya dito. Kasi makita nyo naman na wala na talaga to. Sira na. So nay, uh, ito bigas na to, eh ipagdamutan mo na muna, ano. Kaya yan lang yung aking nakayahan na may abot sa iyo ngayon. Pero malay natin sa susunod, meron mas magandang blessing. So madagdagdagan natin, di ba? So ano masasabi mo, Nay, sa akong dala?
Daghang salamat yun, sir, sa inyong pagtabang sa pobre.
Mm. Uh,
Kay
uh. Yan naman ay hindi ko naman hindi ko naman kasi ako makakatulong kung ako lang. Meron din lang na nagbibigay sa akin. So kahit pasabihin nilang hindi ko gamitin sa pantulong ko sa kapwa, eh ako na yung nagdidiskarte kung paano ko siya mababudget para may budget ako, may budget yung aking maiba-vlog, may ibibigay ako, di ba? Para kumbaga eh, na-share ko yung natatanggap kong blessing sa aking kapwa. So yan ay, huwag mong isipin na, sabi ko nga sa iyo kanina, eh, huwag mong isipin na ito yung huli ko, ano, na pagpunta rito. Uh, hindi lang siguro to kay pwede pang kitang mabalikan susunod siguro nga mga adlaw siguro, ano. Kay medyo malayo-layo kasi yung aking destinasyon, kay taga-Tagbina ba ako.
lalayo eh.
Uh, Tagbina, Surigao del Sur. So itong inyo is Agusan na, ano. So Agusan del Sur na tong sa inyong lugar. So kanina eh dapat kahapon pa ako. Eh kahapon naman is <laughs> parang hindi ko nakontak agad si ate nung okay na. Oh, nandito baka kasi mamaya wala ka pagpunta ko. So masayang yung pagpunta ko dito. Ko, tapos ikaw lang ka talaga yung sinadya ako dito na mapuntahan. Tsaka yung isa ritong sinasabi, meron pa raw ditong isa. So mamaya pupuntahan ko din yun mga idol. Makikita nyo rin na kung ano isto istorya ng kanilang mga buhay dito. Si nanay, walang trabaho. Hindi na siya pwedeng magtrabaho dahil ay sakitin nga siya. Kala, tulad ngayon daw ay medyo inailantan siya. So may mga anak naman si nanay, kaso hindi na ganun ka yung pagtulong ng mga anak niya na talagang halos yung kailangan ng magulang nila ay naibibigay nila dahil ay pobre gihapon din, may pamilya na sila, may kumbaga nakaminyo na sa salitang Bisaya. Ano nay? So ilang taon naman na na yung mga anak mo pala? Karon, pila ka tuig na imong mga anak?
Ay kuan naman Dugay na biya na murag ang kanang akong bae murag twenty na karon ang iyang kuan edad niya.
Ang edad karon. Tapos ilan ang anak niya?
Duha pa.
Duha.
Mm.
Nag-aaral.
Wala pa.
Wala pa. So ilang taon yung panganay niya?
Eskwela na to ang akong kuan apo nga mga high school na.
Grade, grade one? Ah, high school na. Apo mo, yung unang.
Layo man pud to ang pud sa amaga.
Ah, kanang unang panganak mo is ilang taon na ngayon? Pila ka tuig karon siya?
Kuan na trenta na kapin.
Ah, thirty na. So, bale, nakapag-asawa na siguro siya mahigit ng twenty years. Ang pasabot nimo.
Oh, ana na.
Ah, okay. So, mahigit ng twenty years na may asawa yung kanyang panganay. Panganay, no? Pinakamaguwang na anak. So, meron ng nag-aaral. Lalo na pala high school na. Kaya sabi lang ay hindi na ganun yung maitulong kay nanay. Kung ano lang yung kaya nilang maibigay sa magulang nila, yun lang ang binibigay. Pero okay pa rin yung kasi hindi nila pinababayaan yung kanilang magulang na tulad nito, solo na sa bahay si nanay, wala nang kasama, wala yung asawa. Yung asawa niya, yung asawa mo na hindi na bumalik talaga dito.
Wala na.
Pero buhay pa, buhay pa siya.
Ambot wala ko kabalo. Kay wa naman siya
Mga ila, may ilang taon nang hiwalay kayo?
wala na yun.
Hindi, pila ka tuig na kayong bulag?
Lima na.
Lima. Lima ka tuig para. So kung talagang makikibalita ka, malalaman lang sana kung buhay pa o hindi na. Unsay unsang kuan ba? Anong isang kay dahilan ba't ba't mo nagbulag?
Na, na, nanghid raman to siya nga mulakaw. Nya, wala naman. Nya, lisod pud asan ta mangita nga wala man tay kuan.
Hmm.
Di ko kabalo cellphone.
Hindi, anong anong dahilan na imong inyong pagbulag?
Ah, wala raman, wa man mag-away.
Dili mo mag-away.
Lakaw raman to siya.
Basta lang mo nagbulag.
Lakaw raman to siya.
Naglakaw siya. Unsay unsa may dahilan ba't naglakaw siya?
Nanghid raman.
Ba't dili na nanghid?
Ingon man siya nga. Ingon man siya nga. Mulakaw siya nga kuan. Wa naman balik. Di wala po.
Tapos paglakaw niya, dili na siya nagbalik simula nun.
Wala na. Mm.
So kung five years, kailan pa kayo nagbulag? twenty twenty-one? twenty, oh, twenty twenty.
Mm.
two thousand twenty twenty, ano?
Pagtaod na.
Hmm. So bali mag five years na.
Mm.
So talagang simula nun, hindi na siya, siya, wala siyang bumalita kahit sa mga anak niya.
Wala man po.
Kanaan ko nung iyong mga anak mismo, ma, iyong papa.
Oh, wala man po.
Nung nakakapagtaka si kuya, ano, bigla kayong iniwan ng kung kailan pa sabi la ay mga anak ay okay na, matatanda, may sarili ng mga buhay.
Mao gyud, wala man po.
Doon pa kayo nagbulag, ano? Tinuod siguro yung walang forever.
Ah. <laughs>
<laughs> Kay dugay naman mo nag-uban tapos kanang dako na ang mga anak ninyo.
Mo.
Doon pa na doon pa nagkaisip uh, si tatay na magbulag mo.
Siya ra yung desisyon kay niya.
Hmm. Dili man siya palahubog.
Ay, na medyo.
Na ay nag-inom siya.
Oh.
Dili man siya na sabi la ay dili man siya namikas bahay ana.
Tiguang naman po sa una. Hindi, wa Ang kuan. Pero ambot nga no ta nga
Hmm. Ta- talagang wala kang kabalo sa dahilan na ba't ka iniwan ni tatay?
mo oh sir, oh.
Eh, hindi ka naman, ah, hindi ka man alagaan eh. Kung sabihin natin, oh, may sakit, nagkakasakit ka, eh, hindi ka naman yung aalagaan siguro, no? Na, mm,
Ning kamot mo nga mabuhi.
oo. So, ano naman ang alam mong trabaho na nung araw? Nung malakas ka pa, sabi na ay batanon ka pa.
Kuan ko mag magsingan daw sir.
Ano, sabi na ay nang, ang tawag dito, iba yung salita ay hurnal.
Mm. Oh, yung tag oh, nya mao bitong na overfatigue siguro ko mo nang mm, mao bitong pag kuan sa inyo ng pag-ayo ninyo ning dahil ako kay lantan di ako.
Ng hurnal dere ah. Na overfatigue tapos napas mo. Mm.
Mo nang
So dugay mo nang nararamdaman niyang iyong ganyang karamdaman?
taon na ni.
Tugod-tuod na rin. Si Tanay, ilang taon ka nang ulit, Nay?
Ha?
Ilang ta pila ka tuig ka na karon?
sixty-five na ko, ang edad na ko.
sixty-five. sixty-five pa lang si nanay. So may natatanggap ka naman sa senior citizen nimo? Na ay nadadawat nimo ba sa senior citizen?
Di, di pud magkapareha. Dugay tigdugay biya.
Pila ka bulan diri sa inyo ha?
Unom man.
Unom din.
Mm, unom unya bag-o pa.
Tapos pila ang nakukuha na dawat? Hindi, pila na nadadawat nimo? Pilang
Tagkuan sa una tag duha ron to ka buwan. Nya karon giunom na kay kapoy biya sig pila ang mga senior.
mm. Tapos sa anom na buwan na yun,
Tag six thousand.
tag six thousand, three thousand, three thousand ang kan.
Mm. Mm.
So balik kan, isang buwan, isang libo.
Mm. Giiswagan man kay di ba paigo og kanang kuan. Mag-una biya ang <laughs> utang kay tungod sa pagkaon nga wala gyud.
Mm-mm. Kulang pang pambayad, halos, no?
Oh, kulang pa gyud.
Kung magasto talaga.
Oh. Mao.
Isipin nyo guys yun, ang buwan ng senior citizen dito sa Agusan ay pumapatak lamang na isang libo ang isang buwan.
Sa una kay five hundred ra to nya daghan man daghan man reklamo nga di ay
five hundred. Lahi man ang Manila, pa parang mataas ang rate kaysa diri ah.
lahi gyud. Mm.
Hmm.
Ako siguro dito sir no.
Dako, dako sa Manila ang mga senior citizen na kukuha ng isang buwan.
Mm.
Dako. Diri sa inyo ha, kalimitan ko ma encounter ayun na, isang libo, limandaan.
One percent ra. Mm.
Tapos iintayin nyo ng every six months, yung iba every, every three months. So kung yun ang iintayin mo sa iyong buhay araw, araw-araw, hurot mo nang maipangutang.
Kuwang pa gyud kay og naay naay mamatay amot pa mi.
Mm.
Nya napay amutan sa mga kuan. Kuwang ra gyud. Mo limpyo na lang og five five thousand nya six thousand na.
Five ang Makuha nimo.
Mm.
Mm. Ta
Makuha, buo kuha pero adton man ta mag kuan bayad-bayad sa gawas kay na na bayay sekretary ana sir.
Nara. Oh.
Ana. Mo to si kuan fulano namatay magbayad na pod. Nya na po'y mga kuan.
Ah. So may maigo lang yun din yung iyong nakukuha sa senior citizen ay kapag kan kapag nakuha nimo hindi mo na halos din maiuwi ng buo, ano, kulang na kay pambayad mo sa kan pagkakuha nimo sa mga utang-utang.
Buo pagkuha sa kuan. Mm.
Pero pinakamadalas na natitira sa imuha sa senior nimo, pila ka ilan libo?
six thousand pero five thousand na lang.
Oh, six thousand, five thousand na lang, isang libo na naipangutang mo.
Mm. Mm.
Pero sa looban ng kwan yun, anim na buwan mong inintay.
Ano yun?
Dugay kaayo, no?
Oo, ako tayo mahimo kay di man ato.
Hmm. Oh, sa bagay.
Tagaan ra man pud ta sa gobyerno.
Sa bagay, tinuod man yung ing- ingon nimo na wala tayong sabi la ay walang magawa dahil ay binigay laan naman sa atin ng government. Pero sa tulad mo, Nay, na walang, o hindi ka na nakakapagtrabaho, sana naman ay nakukuha nyo ng mas maaga, di ba? Kasi lisod kaayo man yung mag-iintay ka ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, hanggang anim na buwan bago pa magkapera. Kung dito naman, kung ano sana man lang yung iyong pwedeng mapagkakitaan, mga gulay-gulay sana, kaso sabi mo hindi ka na makapagtrabaho.
Mm. Dili.
Hmm. Hindi ka na mamaligya ng mga gulay, no?
Dili.
Dili. So yung, yung mga anak mo naman, lahat sila nandito lang sa paligid nimo.
Oo, kay na may mga bata.
Hmm.
Mm, trabaho mga bana, naglibor.
Mm, labor din lang. So ganun din, maliit din lang yung kanilang income.
Mm.
So yun mga idol, ano? Uh, kung sino man yung nakakapanood ng ating video ngayon is uh, pakishare ninyo, paki-like. At sa may mga gustong tumulong at mabubuting puso, uh, baka gusto niyo tulungan si Nanay Mirna, eh pwede naman kayo mag-contact sa akin or anong gusto ninyong gawin natin para matulungan si Nanay. Kahit na medyo malayo-layo dito sa amin, eh pwede ko naman siyang mapuntahan at ma-schedule ko yung pagpunta at pagbalik dito kay Nanay kung talagang merong willing na tumulong kay Nanay. So si Nanay, giba na po ang bahay ni Nanay, iniwan ng asawa, yun po ang istorya ng buhay niya na hindi niya alam kung ano ang dahilan ng pag-alis ng kanyang asawa na pa nananghid raw sa kanya or nagpaalam, eh maglalakaw na o aalis. Ano? Simula daw nun, eh hindi na bumalik hanggang ngayon.
So si nanay solo na lang sa bahay niya. Kaya ngayon ito, wala na, wala na siyang mag-aayos. Siguro mga anak niya sobrang busy rin kasi kailangan araw-araw maghatrabaho, hindi na rin maasikasuhan yung kanyang bahay. So hindi ka naman tunay nababasa paggabi
Basa gyud.
pag malakas ang ulan, ano? Kay oh.
Basa gyud ang mga loob.
Kay kung dito kasi mga idol, ikita din dito. Yan. Talagang mahirap talaga yung tumatanda na mga magulang natin, eh mapapabayaan siguro eh ngayon sa panahon ngayon yung aking magulang ay napapabayaan ko naman siguro eh dahil hindi ko rin nakakasama. Pero ako kahit papaano eh pinapanalangin ko pa rin na sana may mga taong mag-aruga sa magulang ko gaya ni nanay, tulad ko rin na kahit malayo sa pamilya tumutulong naman tayo at naghahanap tayo ng mga katulad ni nanay na makabawi man lang tayo kahit sa kanila na isang magulang dapat ay hindi pabayaan ng anak dahil nung maliit pa lang tayong mga anak eh tayo yung halos ayaw padapuan ng magulang natin sa lamok, ayaw pakagat tayo sa mga langgam o ano, gu- guyam, ano, sa langgam. Ganun yung pag-aalaga sa atin ng mga magulang natin. Pero ngayon matanda na yung ating magulang, ay wag naman natin kalimutan din yung obligasyon natin kahit na maliit na bagay maitulong natin sa ating magulang, eh matulungan natin, ano. So sa lahat po ng aking mga subscriber, followers, sa lahat na nakakilala sa akin, uh, pakishare po ninyo itong YouTube na to, itong ating video na to, at para naman ay makatulong tayo para kay nanay kung sinong nais tumulong. So hindi ko naman napahabain yung ating video rito at maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng video ito. So nandito tayo sa bahay ni Nanay Mirna ngayon dito sa Agusan del Sur. So update ko pa kayo sa mga susunod natin vlog. Kung mabalikan natin si Nanay is may kita nyo naman ulit siya sa ating YouTube channel, ano. So hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat. Nay, maraming salamat din ha sa pagpa-unlock ng pag-interview sa ako ah, sa imo ha.
Daghang
Ano. So
Daghang salamat sir nga imo kong gi anhi nga gra, grabe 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 gyud nga.
ayan. Oo. So ako naman kasi kapag kapag appreciate ko yung paghihirap ng tao at nakikita ko na karapat dapat tulungan, gumagawa ako ng paraan para mapuntahan ko. So ngayon, puntahan kita, meron kahit may lakad pa ako dun sa amin sana, is pin, ikaw ang pinunta, pinuntarya kong puntahan ngayong araw, ano. So Nay, uh, lagi ko lang nasabi sa iyo, ang pasalamat ko na lang sa iyo, isama mo na lang ako sa iyong pray, ano, na sana magtagumpay ako dun sa aking mga adikain sa buhay na tumulong sa katulad ninyo. Hindi man po ako dato, hindi rin ako sikat na vlogger, pero may nagagawa, ano. J P Bentong T V. Hanggang dito na lang po mga idol.